Tatlumpu't pito ang kumpirmadong nasawi sa insidente sa Resorts World Manila kagabi. May report si Acer Cadapan Junior live. Go ahead, Acer.
Yes, kasalukuyan pa rin naka-lockdown ang Resorts World Manila sa Pasay City kasunod ng insidente ng pamamaril kaninang madaling araw. Bagaman ayon kay Police Director Oscar Albayalde, natagpuang patay sa isang kwarto ng hotel uh, sa may fifth floor ang suspect na sinunog ang sarili. Sa investigasyon ng otoridad, base na rin sa mga C C T V footage sa gusali, pumasok ang suspect mula sa second floor garage ng establishmento, dala ang isang bag. Dumiretso umano ito sa casino area kung saan nito inilabas ang dalawang baril at pinaputukan ng mga T V screens. Armado umano ang suspect ng isang long firearm na mas maliit sa baby Armalite at isang short firearm. Anila, nagdulot ang pamamaril ng pagkataranta sa mga tao na agad na tumungo palabas ng gusali at ang iba ay naghanap ng matatagpuan or matataguan sa loob nito. Naglabas rin umano ito ng isang boteng may limang or may lamang tinatayang dalawang litrong gasolina at ibinuhos sa dalawang table ng slot machines saka pinaapoy. Matapos ay tumungo umano ang suspect sa stockroom kung saan nakatago ang mga chips na, gina-, na ginagamit sa casino at kumuha ng chips na tinatayang may katumbas na halagang one hundred thirteen million pesos. Bungsod nito ay tinitingnan ng otoridad ang insidente na isang posibleng kaso ng robbery mula sa isang gambler na maaaring natalo sa, na, sa nasabing casino. Sa huling ulat mula kay Police Director Albayalde, umaabot na sa tatlumpu't pito ang namatay dahil sa suffocation. Ang ibang nasugatan dahil sa stampede ay dinala sa ospital at tiniyak naman ng pamunuan ng Resorts World Manila na tutulungan ang mga ito. Sa ngayon, sa ngayon ay sinasagawa na lamang ang clearing operations sa building, bagamat patay na rin umano ang sunog ay madilim pa rin sa loob dahil sa makapal na usok. Yan muna ang latest. Balik sa iyo dyan.